Narito na ang mabibilis na balita rito sa Teletabloid Quickie. Apat na katao pa ang nasa kritikal ang kondisyon matapos na bumigay ang bahagi ng mezzanine floor ng Saint Peter the Apostle Church sa San Jose del Monte, Bulacan kahapon ng Ash Wednesday. Ayon kay City Disaster Risk Reduction Management Office Head Gina Aison, kabilang sa mga binabantayan nila sa ospital ang tatlong senior citizen na nagtamo ng mga bali sa buto, hypertension at isang forty-nine years old na kinakailangang operahan dahil sa bali sa kamay. Patay naman ang isang eighty anyos na matandang babae habang nasa limampu't limang sugatan, limampu't isa naman ang nakauwi na mula ospital. Natuklasan na ang bumagsak na bahagi ng ikalawang palapag ay inaanay na at hindi umano kinaya ang bigat ng mga taong nakaupo sa itaas. Pansamantala munang isinara ang simbahan habang sinusuri pa ito ng lokal na pamahalaan. Samantala, umabot na sa walumpu't lima ang bilang ng mga nahukay na bangkay mula sa Ground Zero ng landslide sa Barangay Masara sa Maco, Davao de Oro. Ayon sa lokal na pamahalaan ng Maco, nananatili sa tatlumpu't dalawa ang sugatan habang nasa tatlumpu't walo pa ang pinaghahanap. Matatandaang mula sa Search and Rescue Operation, inilipat sa Search and Retrieval Operation ang paghahanap sa mga nawawala. Noong February six, gumuho ang lupa kung saan natabunan ng dalawang bus na sinasakyan ng mga empleyado ng minahan, mga kabahayan at dalawang palapag ng Barangay Hall ng Masara. Sa balita sa labas ng bansa, isa ang patay habang dalawamput isa ang sugatan, kabilang ang isang bata sa nangyaring mass shooting sa Super Bowl Victory Rally sa Kansas City nitong Wednesday. Ayon sa Children's Mary Hospital, karamihan sa mga biktima ay mga kabataan na nagtamo ng tama ng baril sa katawan na nalalapatan na ng lunas. Tatlong katao naman ang nasa kustodiya ng otoridad pero iniimbestigahan pa ang motibo sa pamamaril. Kinondena naman ng hepe ng pulisya ng Kansas City ang nangyaring pamamaril sa mga kabataan. Sa iba pang balita, tinupok ng apoy ang ilang kabahayan sa Barangay Batasan Hills, Quezon City, kabilang ang bahay ni Presidential Communications Office Chief Cheroy, Cheloy Garafil nitong Miyerkules ng gabi. Tumanggi namang magbigay ng pahayag si Garafil tungkol sa insidente. Ayon naman sa Bureau of Fire Protection, isang sesenta y siyete anyos na matanda ang nagtamo ng third degree burn sa kamay. Tatlong pamilya ang apektado ng sunog, tinatayang nasa pitong milyon ang halaga ng pinsala. Idineklarang fire out ang sunog pasado ten forty-four kagabi.
Mamayang six p m, abangan ninyo ang iba pang maiinit na isyu sa bansa, mundo ng politika at showbiz. Ako si Kim Mangunay para sa mabilis na balita dito sa Teletabloid Quickie.